Hey, Philippine Arena.
Hi, Philippine Arena.
I have the pictures.
Hello, Philippine Arena!
I have pictures.
Hi guys! Welcome to vlog number three. Ngayon, samahan niyo naman kami para bumili tayo ng palaka. Naisip kasi ng brother-in-law ko na ipagluto kami ng palaka. Hindi kasi yan natin masyadong natitikman dito sa Manila. Pero sa probinsya nila, lagi daw yan sa kanya niluluto ng tatay nila. Kaya punta kami sa Bulacan para bumili ng mga palaka. Meron pa nga silang eel, meron din silang mga turtle. Hindi ko nga alam kung nakakain din yan. Pero kawawa naman sila. Kaya yung frogs na lang ang binili namin. Kapag bumili nga pala kayo ng palaka dito kay ate, kayo pa ang pipili ng palaka na gusto nyo. Tapos ilalagay nyo dito sa net. Sila na rin ang maglilinis saka magtatanggal ng balat. Para pagdating nyo sa bahay, lulutuin na lang. Ang daming binili ng brother-in-law ko, maubos kaya namin to? Ayan, at nililinis na nila at tinatanggalan ng balat. Pauwi na kami ngayon. Excited na excited na kami na lutuin yung palaka. Hindi ko nga alam kung magugustuhan ni Zion at ni Zaina ito. Pero ang sabi naman ng brother-in-law ko, lasang chicken lang naman din daw. Kaya yung kalahati, gagawin daw niyang fried frog. Tapos yung kalahati naman, gagawin niyang adobong frog. Excited na kami! Nakauwi na kami at lulutuin na ang mga palaka. Hindi na namin na video yung process ng pagluluto, pero ito na siya! Fried frog! At meron ding adobong frog.
Frog is so yummy. I love frog. Mm. Yum.
Thank you sa panonood ng aming vlog!